Alright, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready?
So ayun guys, at nakarating na nga kami dito sa tennis court at ito po yung tennis court. Ang L-Star Tennis Court. Ayan guys, ito po yung hard court pero ang ganda po ng kanyang pintura. So talagang maganda po yung tennis court dito. And then meron din po silang clay court. Ito po yung clay court. Ayan. So ang ganda rin po ng clay court nila at talagang alagang-alaga. Kaya so guys, at kami ay mamaya pa ay maglalaro na. Pero wala pa po kaming nakikita dito mga player na iba para makalaro. So ayun guys, ang kanilang tennis court, napakaganda. So guys, ito po ay private tennis court. At ayan na po kami. So ayan guys, yung ating first gov Aris R. Aumentado. Ayan po yung ating Hon Aristotle Aumentado, Province Governor. Ayan po yung aming pinuntahan kanina. Pero si Vice Governor po yung aming nakasama kanina.
Akala ko si Papsi sa inyo.